Alam nyo ba ang palabas na The Adventures of Huckleberry Finn? Narito ang ilang trivia tungkol sa nobelang The Adventures of Huck. Number one. Batas ng Panahon. Ang The Adventures of Huckleberry Finn ay unang nailathala noong eighteen eighty-five. Ito ay isang sequel na nobelang The Adventures of Tom Sawyer na isinulat din ni Mark Twain. Number two. Nag-iisang narrative. Isa itong halimbawa ng isang first-person narrative kung saan ang kwento ay isinasalaysay ng mismong tauhan, si Huckleberry Finn. Ang per- perspektibo nagbibigay ng kakaibang damdamin at pananaw sa kwento. Number three. Naging kontrobersyal. Ang nobela ay nagkaroon ng ilang controversial dahil sa mga bahagi nito na nagtatampok ng racial o stereotype at pang-aapi sa mga African-American noong panahon pa noong eighteenth century. Marami sa mga modernong edisyon ay may mga pagsusuri at pagbabago upang ma-address ang mga isyu na ito. Number four. Bahagi ng American Literary Canon, ito ay itinuturing na isa sa mga klasikong akda ng panitikan sa Amerika. Kilala ito hindi lamang dahil sa makulay na kwento kundi sa pagtalima nito sa mga social na issue ng panahon. Number five. Pagmumula sa Autobiographical Elements. Maraming bahagi ng kwento ay umano'y nagmula sa karanasan ni Mark Twain bilang isang bata sa ilalim ng kanyang paboritong na si Uncle Dan. Number six. Si Jim at ang Tsinelas. Sa kwento ni Jim, isang dating alipin na lumakbay kasama ni Huck, at mula sa kanyang kwento natutunan ng mga mambabasa ang kahalagahan ng kalayaan. Tinawag siyang tsinelas bilang simbolo ng kahalagahan. Number seven. Ang Great American Novel. Malab- Madalas itong tinawag na The Great American Novel dahil sa pagtatalima nito sa mga temang panlipunan, pang-ekonomiya at pangkulturang nagaganap sa Amerika noong mga panahon na yon. Number eight. Kahalagahan ng Mississippi River. Ang ilog ng Mississippi ay hindi lamang isang natural na elemento sa kwento, kundi isang simbolo rin ng kalayaan at pag-usbong para kay Huck at Jim habang naglalakbay sila.